Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Update muna tayo sa magiging unang bagyo sa bansa ngayong taon. Pumasok na sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area. Huli itong namataan sa layong 870 kilometers silangan ng southeastern Mindanao. Tinatayang magiging tropical depression ito bukas ng umaga at tatawaging Bagyong Aghon. Ayon sa PAGASA, maaari raw itong maglandfall sa Bicol Region bukas o sa Sabado. Posible rin ang mga pag-ulan sa Eastern Visayas, Caraga at Southern Luzon. Samantala, patuloy naman na magiging mainit sa ibang lugar ng bansa ngayong Huwebes, kabilang dyan ang Guiuan, Eastern Samar, kung saan nagbabadya ang 47 degrees Celsius na heat index. 46 degrees Celsius naman sa Dagupan City, Aparri, Cagayan at Butuan City. Bilang paghahanda naman sa tag-ulan, muling pinaghahakot ng mga volunteer ng Department of Environment and Natural Resources ang mga basura sa may Manggahan Floodway sa Pasig. Ikatlong beses na ang ganitong cleanup ngayong taon, pinakahuli lang noong isang linggo. Pero dismayado ang DENR dahil tambak na naman ang basura sa lugar. Bukod sa mga basura, inalis din ang mga water hyacinth na naiipon sa floodway. May paalala naman ang DENR sa mga residente.
Yung paalala natin sa mga nagtatapon ng basura dito, dapat ipunin na lang nila sa kanilang tahanan at meron naman na truck na nag-iikot dito na mangongolekta ng bawat basura ng bawat residente.
Muling bumisita sa Mindanao si Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw para mamahagi ng ayuda sa mga tinamaan ng El Niño. Binigyan niya ng tig 10 milyong pisong cash aid ang provincial government ng Tawi-Tawi at Basilan.
Lampani and Amban.
Meron pang 10 benepisyaryo ang nakatanggap din ng perang ayuda.
Carlo Bangali. 10 million pesos sa probinsya ng Tawi-Tawi na tatanggapin ng ating butihing Governor Ismael Man Sali.
Ang Department of Social Welfare and Development naman namigay din ng tig 10,000 piso sa 10,000 mga magsasaka at mangingisda. Umabot na sa 374 ang mga lugar na nagdeklara ng state of calamity dahil sa epekto ng El Niño. Bumaba na sa minimum operating level ang tubig sa Angat Dam. Nasa 179.68 meters na ito, 180 meters ang minimum operating level. Ayon sa PAGASA, kailangan daw ng 2 hanggang 3 bagyo para tumaas muli ang tubig.
Ang Angat Dam ang pangunahing water source ng Metro Manila at mga kalapit na probinsya. Una nang sinabi ng Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS na wala namang magiging water interruption sa mga bahay dahil sa pagbaba ng tubig sa Angat Dam. Pero dahil dito ay binawasan na muna ang water allocation para sa irigasyon o patubig sa mga sakahan. Manipis na naman ang supply ng kuryente sa Luzon at Visayas. Kasalukuyang nasa red alert ang Luzon grid hanggang alas 5 ng hapon po yan. Mauulit naman ito mamayang 6 p.m. hanggang 10 p.m. Nasa red alert din ang Visayas grid hanggang alas 4 ng hapon at mamayang 6 p.m. hanggang 7 p.m. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, may ilang power plants pa rin kasi ang hindi gumagana o tumatakbo sa mas mababang kapasidad. Itinaas ang red alert kapag kulang ang supply ng kuryente sa demand ng mga consumer. Nagbabala ang isang eksperto laban sa kumakalat na flirt variant ng COVID-19. Ayon kay infectious disease expert Dr. Roger Solante, posibleng wala ng bisa ang mga nauna nating COVID vaccine laban sa bagong variant. Ayon sa kanya, bagamat mas mahina ang flirt variant laban sa dating Delta variant, hindi ito nakamamatay pero pwede pa rin makaranas ng severe symptoms at makonfine sa ospital ang mga tatamaan nito.
Nakakalungkot lang dahil because of the mutations, itong mga bagong variant, hindi na tayo protektado doon sa unang mga bakuna natin ang mga nakukuha, no? Kung pag-usapan natin ang bakuna ngayon, talagang tayo lahat ay vulnerable na at kaya dito natin sasabihin, no, sa publiko na talagang mag-ingat tayo at magmatyag sa mga sintomas natin dahil pwede tayo mag-severe, especially those sa mga matatanda, even if you are vaccinated.
Una nang sinabi ni Health Secretary Ted Herbosa na posibleng nasa bansa na nga ang bagong variant pero hindi raw ito dapat ikaalarma. Hindi pa raw naman kailangan magpatupad ng border control o gawing mandatory ang pagsusuot ng masks. Ilang pamilya ang nawala ng tirahan matapos masunog ang 10 bahay sa Barangay 38 sa Caloocan City kagabi. Kwento ng ilang residente, nagsimula ang apoy nang may sumabog sa linya ng kuryente pasado alas 9:30 kagabi. Mahigit isang oras tumagal ang sunog bago naapula ng mga bombero. Wala namang nasawi pero isang lalaki ang kinailangang respondehan dahil nahirapang huminga. Sumatotal aabot sa 200,000 piso ang pinsala ng sunog. Inaalam pa ng mga otoridad ang pinagmulan ng apoy. Doble ingat po para hindi mabudol, mga kapatid. Sa Tondo sa Maynila, arestado ang tatlong suspect na nagpanggap na transport service para sa mga gustong magpalipat. Pero ang mga gamit na ikakarga sa kanilang truck, tinatakbo pala ng grupo. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Diretso mo yung paa mo. Diretso mo yung paa mo.
Walang kawala ang tatlong lalaking ito nang arestuhin ng mga otoridad sa Tondo, Manila noong Biyernes. Hinuli sila matapos ireklamo sa pambubudol na lipat bahay modus. Pagbukas sa truck ng mga sospek, tumambad ang mga itinakbo nilang gamit mula sa isang bahay. Ayon sa NBI, nagpapanggap na transport service ang mga sospek. Kukuha sila ng customer na magpapalipat ng mga gamit pero imbis na i-deliver ay tatangayin na nila ang mga gamit.
Instead na yung intended location, dadalhin doon kung saan may ikalawang vehicle which is controlled by the perpetrator. So ita-transfer ngayon lahat ng items from the trucking service doon sa controlled vehicle, and then from there, maglalaho na. Nagbayad na sila for the services, at the same time, nawalan pa sila ng mga gamit sa kanilang bahay. So, malalaki to. May mga, yung iba nga, may yung motor, yung single na motor. Yung iba, ref, aircon.
Anim na biktima na raw ang dumulog sa NBI Cybercrime Division matapos mabudol ng mga sospek. Kabilang sa nabiktima ang 28 anyos na babaeng ito. Nagbayad siya ng 80,000 piso para ipadala ang gamit mula sa Parañaque pa Davao. Sa Facebook page daw niya nakausap ang mga sospek.
Sabi niya sa akin na 4 days lang po daw, dadating na daw sa Mindanao yung mga gamit ko. Tapos nagtataka na po yung partner ko kung bakit lagpas 4 days na hindi pa rin sila nagre-reply, walang update. Tapos doon nagtaka na talaga ako after 2 weeks na pag-aantay, wala talaga. Hindi ko na din matawagan, hindi sila sumasagot. Out of coverage area na din.
Matinding perwisyo raw ang idinulot sa kanila ng ginawa ng mga sospek, lalo't nagkakahalaga ng hanggang 400,000 piso ang gamit na tinangay ng mga ito. Sa ngayon, hindi pa nababawi ang mga gamit ng biktima. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang tatlong sospek na mahaharap sa reklamang estafa, theft at computer-related forgery in relation to Cybercrime Prevention Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Lalo pang tumaas ang presyo ng karneng baboy sa mga palengke base sa price monitoring ng Agriculture Department, 420 pesos na ang kada kilo ng liempo. 20 pesos naman agad ang tinaas niyan mula sa 400 pesos na presyohan ng karne nito lang May 20. Ayon kay DA Undersecretary Victor Savellano, sapat ang supply ng baboy sa bansa. Kaya't posibleng ang nasa likod ng overpricing ay ang malalaking patong ng mga trader. Aalamin raw ng DA kung sino-sinong trader ang sangkot dito.
Sa ibang balita, binatikos ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines ang pagpasa sa Kamara ng Absolute Divorce Bill. Ayon sa tagapagsalita ng CBCP na si Father Jerome Secillano, hindi na nila kinagulat ang nangyari pero naninindigan silang hindi raw divorce ang solusyon sa paghihiwalay ng mga mag-asawa. Giit pa ng CBCP, pagtataksil sa tunay na mandato nila ang ginawa ng Kamara, lalo't nakasaad sa saligang batas na dapat pinoprotektahan ng mga mambabatas ang kasal at pamilya. Malinaw daw na anti-family, anti-marriage at anti-children ang divorce. May mga grupo ng umaasang ipapasa na rin ng Senado ang Senate Divorce Bill. Pero ano nga ba ang posisyon ng mga senador sa issue? Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez. Ria, anong update dito mula sa mga senador sa divorce bill?
Ruth, kung si Senate President Chiz Escudero ang tatanungin, wala siyang balak na diktahan ang mga kasamahan dito sa Senado pagdating sa kani-kanilang posisyon dito sa isinusulong na pagsasaligal sa divorce sa Pilipinas. Sa kapihan sa Senado, sinabi ni Escudero na nakikita niyang magpapasya ang mga kapwa-senador base sa konsensya at personal na pananaw at hindi sa gusto ng kani-kanilang partido o grupo. Kasalukuyang nakabinbin sa ikalawang pagbasa ang Senate Divorce Bill. Hindi pa naman nababasa ni Escudero ang ipinasang divorce bill ng Kamara, pero natawa na lang siya sa ulat na binago ng Kamara ang botong pabor sa nasabing panukala mula 126 sa 131.
Accordance with our rules, I move to concur with the Senate.
Dahil dito, posible anyang magamit ito ng mga kontra para kwestiyonin ang panukalang batas. Sa kabila nito, nirerespeto anya niya ang prosesong ito ng mababang kapulungan ng Kongreso alinsunod sa kanilang parliamentary practice. Pero para kay Escudero, mas maiging palawakin at gawing mura at abot kamay na lang ang proseso ng annulment sa bansa. Yan, anya, ay sa pamamagitan ng pagtanggap ng mga annulment case ng PAO lawyers at pagbibigay ng malinaw na kahulugan ng psychological incapacity, lalo't ayon anya sa Korte Suprema, hindi na kailangan ng psychologist para mapatunayan ito. Sa ganitong paraan, menos away at debate anya ang magiging pagtalakay dahil matagal na naman itong batas. Ruth, magsisilbing tulay raw si Senate President Chiz Escudero ng kanyang mga kasamahan dito sa Senado para matiyak na ang lahat ay mapakikinggan. Gayunman, hindi daw magbabago yung kanyang personal na posisyon pagdating sa usapin ng charter change. Isa raw ito sa mga tatalakayin niya kapag nagkita daw sila ng counterpart na si Speaker Martin Romualdez ngayong session break. Ruth?
Ria, nabanggit mo yung divorce, yung chacha, may mga iba pa bang issues na natanong kay Senate President Chiz Escudero dyan?
Yes, Ruth, no, maliban dito sa divorce, yung sa charter change nga, no, ayon kay SP Escudero, hindi magbabago yung kanyang personal na pananaw o posisyon laban sa charter change. Gayunman ay rerespetuhin niya kung ano man ang magiging pasya ng buong Senado pagdating dito sa charter change. At sabi rin niya ay isa ito sa mga tatalakayin niya kapag ka nagkita daw sila ni Speaker Martin Romualdez ngayong session break. Ruth?
Maraming salamat, Ria Fernandez. Di naman nababahala ang Commission on Higher Education sa pagdami ng mga estudyanteng Chinese sa Pilipinas. Base sa datos ng CHED, mayroong 3,000 Chinese students dito sa Metro Manila. Wala pa din sa kalahati naman ang bilang ng Chinese students sa probinsya ng Cagayan. Higit din daw na mas marami ang bilang ng iba pang foreign students.
We did not see a concern yet at that time because yun nga po, if we base it on data, one, it's not the Chinese students with the highest number of foreign students, it's Indian nationals po. And then second, it's NCR po with the highest number.
Ayon naman sa Department of Foreign Affairs, masinsin nilang kinikilatis ang mga dokumento ng mga nag-a-apply para sa student visa. Magkakaroon daw ng pagpupulong ang DFA para talakayin ang issue sa mga visa. Sa ibang balita, arestado ang isang lalaki sa Tondo sa Maynila na nagmolestya ng menor de edad. Ang mga pulis kinailangan pang mag-disguise para makalapit sa target. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Inabot ng 3 taon ang mga pulis para mahuli ang lalaking ito sa Tondo, Maynila. Pero sadyang mailap ang suspect na top 2 most wanted ng Manila Police District dahil sa pangmomolestya. Kaya para makalapit, nagbihis bumbero ang mga operatiba. Ayon sa mga pulis, 2021 nang mangyari ang krimen. Nakatira pa noon ang suspect na dating barangay tanod sa bahay ng nooy live-in partner niya at ang biktima mismong apo ng kinakasama ng suspect.
Napansin nung nanay nung minsan naligo yung bata na namumula yung maselang bahagi ng katawan ng bata. Inamin nga nung anak na may ginawang kalaswaan yung kanyang lololohan sa kanya.
Matapos ang pangmomolestya, nagsumbong ang biktima at ang nanay nito sa mga pulis. Pero Pebrero lang ngayong taon nang madiskubre ang pinagtataguan ng suspect. Para matunton, tumulong na ang biktima at lakas loob na tinawagan ang suspect.
Nagsabi sa amin na, ma'am, talagang doon sa bahay nila, tandang-tanda ko po yung background. Diyan na siya nagtago dahil wala naman siyang ibang mapupuntahan, kundi yung kanyang pamilya lang.
3 buwang nagmanman ang mga pulis sa lugar. Nang matiyak nilang naroon nga ang suspect, humingi sila ng tulong sa BFP para mapasok ang lugar.
Doon din sa barangay ay may mga sanga-sanga rin ng mga kuryente. Kaya napapayag din siguro namin sila na samahan din kami.
Nagpanggap ang mga pulis na mag-iinspeksyon ng mga kawad ng kuryente. Kaya napasok nila ang bahay at nahuli ang suspect na nagtatago sa loob ng banyo. Nakakulong siya sa Manila Police Headquarters habang hinihintay ang petsa ng pagdinig sa kaso. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang suspect. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Kinoronahan na ang magiging bagong kinatawan ng Pilipinas sa Miss Universe pageant sa Mexico sa Nobyembre. Nasungkit ng pambato ng Bulacan si Chelsea Manalo ang korona nang maungusan niya ang 52 kandidata. Isa siyang model at advocate ng edukasyon ng mga katutubong kabataan. Si Chelsea ang unang Filipino-American title holder ng Miss Universe Philippines. Bago koronahan, umani na rin ng papuri ang kanyang mga larawan sa Instagram kung saan pinamalas niya ang kanyang Filipiniana look at pagiging proud Bulakenya.
I didn't have that standard of beauty when it comes to beauty pageants. I didn't have that color, that hair. But I told myself, and my parents have always told me to believe in yourself. There's a story for you to tell, and this is me right now to be your next Miss Universe Philippines and hoping to be the next Miss Universe as well.
Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. ID na pang person with disability ibinebenta raw sa Cebu. Karera ng mga motorsiklo sa Cagayan nauwi sa aksidente, isa ang patay. At sa Frontline News Abroad, humaharurot na kotse tumagilid matapos bumangga sa bakuran ng isang bahay. Ang mga sakay niyan nagsitakas na parang walang nangyari. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.